Ampalaya tayo, guys. Tumaas yung mga sugar natin. Ayan lang. Ayan guys, lagi akong ready yan pinuntahan natin. Pananghalian namin bukas. Yan nga guys, nag-on yung ating bombay. Lalagay natin una yung ating itlog. Gawin natin guys, ganito. Para hindi siya masyadong maliit. Itlog natin guys. Tabi-tabi muna natin. Lagyan natin yung ating ampalaya. Ampalaya for better. Tapos ilagay natin yung may asin tayo, hot pepper, kamon, and garlic powder. Mga gamot-gamot. Ayan. O, diba? Malaki lang yung ano, itlog. Asin ko guys. Hot lang. O, diba? Parang ito. Guys, yung ating ampalaya. Kasi parang marami siyang ano. Kaysa ihulin yung itlog din siya ano. Takpan natin. Check natin yung ating better ampalaya. Tama na yun. Half cook lang. Half cook lang. 5 minutes pa. Papaluto na yung ating ampalaya at saka yung kanin natin. Ready na for the lunch. 5 minutes. Ito, tama na.